Welcome sa aking channel. Ngayong araw kukunan natin ng ampere itong aircon na ito para makuha natin kung ilan na maging electric bill natin sa loob ng isang araw at saka sa isang buwan. So itong clamp meter natin, set lang natin to sa AC ampere. So i-read niya yung amperahe ng airconditioning na ito. So kukunin ko lang yung kanyang line. At clamp lang natin at measure tayo ng 4.26 ampere. So ayan, 4.26 ampere. So tara, compute natin. At ang setting natin dito is 21 degrees Celsius. At makikita nyo, ang brand niya is Fuji Air. At yung kanyang cooling capacity is 9,200 BTU per hour. And then rated input is 900 watts. Rated current is 3.8 ampere. So ito mga idol is 1 horsepower. Pero yung outdoor nito is 1.5. So hindi ako ang nag-match nito ha. Nabili na natin ito. 1.5 ito. Welcome mga idol. Since given na yung ating ampere, yung ampere na na-read natin is 4.26 ampere. At yung wattage dun sa label is 900 watts lang daw. Pero I doubt kasi iba yung outdoor nito. So compute natin siya mga idol para makuha natin kung tama ang 900 watts yung nasa label niya ha. So given na yung ampere natin at saka yung voltage. So ito kasi questionable pa. Papakita ko sa inyo na iba. Ang hinahanap natin is yung power measured in wattage. So ito ang formula ang gagamitin natin kasi yan yung wala. So yung current times voltage. So yung itong guhit na to is represent ng division. Yung guhit na yan is represent ng multiplication. So ito ang gagamitin natin na P is equal to yung ampere na na-read natin, 4.26 times voltage 230, nasa pagitan ng 220 volts at saka 240. Therefore, P is equal to 979.8. So, see, magkaiba sila mga idol ha. Yung sa level is 900 watts lang. So, meron tayong 0.79 na additional. So, nakuha na natin yung wattage niya. So, ito yung wattage na kailangan natin dito. Formula na ito para makuha naman natin yung kilowatt hour. And then, i-divide lang natin sa 1,000. Pag di natin i-divide sa 1,000 to, magiging kilowatt ka. Wala siyang hour, kilowatt. So, dito naman tayo para makuha natin yung bill natin sa kuryente. Therefore, sa paggamit ng formula yan, kilowatt hour is equal to wattage na 979.8 times time. So, yung time mga idol, halimbawa natulog kayo ng 9 a.m., 9 to 5, this is equivalent to 8 hours. So, kukunin natin sa 8 hours yung iba, hanggang 6 lang, hanggang 7 lang sila nag-aircon. So, kunin natin dito. So, 8 hours and then divided by 1,000. Therefore, ang kilowatt hour natin is equal to 7.83 kilowatt hour. Assuming na ang per kilowatt sa lugar nyo is 12 pesos. So, ang gagawin lang natin is ita-times na lang natin ito sa 12 pesos. At ang equivalent naman yan, pag tinimes natin, is magiging 94. 94.06 pesos. So, ito yung magiging electric bill natin sa loob ng 8 hours. Sa loob ng 8 hours, ito yung bill natin. What if everyday tayo nag-aircon? So, ito yung babayaran natin per day. Ngayon, kung gusto naman natin per 30 days, so 94.06 tatimes lang natin sa 30 days is equal to 2,821 pesos. So ito yung magiging bill natin sa loob ng 30 days.
Ayan mga idol. So itong rate na ito, more or less. Bakit po more or less? Bakit po more or less? Bakit po yung 2,821 is more or less? Dahil yung compressor natin, yan, yung compressor natin is meron itong tinatawag na cut off. So magpapahinga ang ating compressor kapag na-reach na yung temperature na 21 degrees Celsius, gaya ng pinakita ko doon sa aking video na yun yung aking set point. Kapag na-reach niya itong temperature na to, magka-cut off ang ating compressor. Kapag nainitan ulit, aandar. So, more or less ito. Kung bago ka sa aking channel, pakisupport po ko guys sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click na rin ng notification bell para updated ka just in case na meron tayong bagong upload na video. Maraming salamat sa panonood. Until next time, God bless.